Pungko-Pungko sa Fuente. Guys, sikat daw to dito sa may Cebu. Parang nasa Manila nga lang din ako eh, kung titingnan nyo yung area oh. So, tatry natin yung mga food trip dito sa may Pungko-Pungko sa Fuente. Ito yung ano guys, yung mga tumpok-tumpok na mga ano, mga street foods. Ayan. Tingnan natin. Boss, ano po ba yung pungko-pungko, boss?
Ito yung street food ba kung saan kumakain ka habang nakapungko or squat.
Ah, ganun ba, boss?
Squat, squat yun.
Ah, squat, kaya pala, okay. May upuan na, boss, eh, no?
Oo, nag-improve na.
Ganon daw yung pungko-pungko dati, kumbaga kakain ka na naka-squat. Ngayon ay nakaupo na sila eh. Bawat lamesa may nakabundok na mga street foods, no? <laughs> Lupet, bawat lamesa may mga nakabundok na mga street foods. So tara, tatry natin yan. Hello po sir, ano po yung meron dito sa may pungko-pungko?
Ito sir, chicharon bulaklak sir.
Chicharon bulaklak po ito?
Tapos ito, pork chop.
Pork chop?
Tapos ito, lumpiang toge.
Lumpiang toge.
Ito, longganisa.
Anong ganisa? Ito po, ano po ito?
Ito, ngoyong sir.
Ha?
Ngoyong.
Goyong? Ano po yung goyong?
Gulay yung laman sir.
Ah, gulay yung laman. Ito po yung mga crabs na po, no?
Ah, crab meat, tapos may stuffed egg.
Stuffed egg. Ah, ano po itong stuffed egg?
Manok. Itlog na may sayote sir.
Itlog na may sayote, stuffed egg. Ito po.
Ito, laman loob sir.
Alamang loob. Sir, pa-order po ako ng chicharon bulaklak.
Ilan sir?
Isa lang po. Uy. Tapos ito pong pork chop.
Pork chop.
Tapos ito po.
Yung longganisa.
Kasi ito po yung ano sir, na ano po tawag ulit yan?
Ah, ngoyong.
Goyong.
Gulay.
Bali gulay laman niya. Sir, ano po ulit sir? Itong nasa ano?
Ito, puso sir, yung kanin.
Puso, yung kanin. Sige po, isa rin po. May sausawan yan, sir.
Oh, meron sir.
Ayun.
Sibuyas.
Ay, sibuyas. Ay, sibuyas na. Puti.
Ano gusto mo sir, manga?
Ay, yung hindi po manghang. Sabi ko siniwang manghang eh. Manghang tol.
Gusto ko manghang tol, manghang, manghang.
<laughs> Baka pagpawisan ako ng bongga eh. Ayun. Bali may kutsara kayo dito, sir?
Ano, plastic lang sir.
Ah, plastic lang po. Okay po.
Ito lang yung pagkamay namin.
Ah, kamay-kamay. Sige, sir. Salamat po, sir. Kapag nandito ka nga sa may Cebu, eh, huwag mo palagpasin na makatikim ng pagkain dito sa may Pukong-Pukong?
Pungko, pungko. Pungko, pungko.
Pungko-Pungko sa Fuente.
Puente.
Ayan. Bali, order nga pala ako sa kanila ng, ano ulit tawag dito, sir?
Nguyong.
Ngoyong.
Ngoyong.
Goyong. Ayun, gulay yung laman. Tikman natin. Lambot. Sarap din man.
Parang ano yan, tol. Giniling na gulay yan, tol.
Sarap din. Try natin dito sa may suka na may mga sibuyas. Grabe. Panalo itong sausawan nila man. Sarap. Ito naman, liempo.
Ito. Dami sibuyas naman, no? Ito na itong ano, puso.
Puso yan, tol.
Puso.
Heart.
Ito yung hati, oh.
Uy, marunong ka na tumingin, ha?
May nagturo kasi sa akin, eh.
Oo, oh, ayan. Kagabi yan ata, tol, ha?
Kagabi. Ito yung kanin nila, guys, na sa dahon, no?
Yan.
Tapos, yan mo. Ah, pork chop. Panalo. May mga taba. Ang ganito. Ang cute ng ganito, no? Guys, gusto ko sana tikman to eh. Yan, no?
Ano yan? Uy.
Gusto ko sana to tikman. Ang problema, eh, wala akong baong cetirizine.
Ayun lang. Problemado ka dyan, Trops.
Ito pala, chicharon bulaklak. Ito.
Ay, chicharon bulaklak.
Lagyan mo yan dito, man, oh. Yan, oh. Tapos lagyan mo sa ibabaw. Wow. Top. Ang malupit ka dito sa may pungko-pungko, guys, bawat lamesa, may mga ganito.
Ayun, oh.
Ayan, oh. Kaya mas may pagkabila. Ang dami mga kumakain dito, guys.
Ang dami.
Tapos may mga iba't ibang klase kayo pwede pagpilian dito. Eh kung pipiliin ko lahat yan, mabusog talaga ako niyan.
Mismo.
Ito, chicharon bulaklak, panalo. Yan, chicharon bulaklak, liempo. Sausa mo dyan. Ang dami sibuyas yan, no? Sarap. Panalo.